Ano pong mga bayan yung posible pong uh, maapektuhan po nitong uh, pagputok ng Bulkang Bulusan?
Si- Since it's drifting towards the west-southwest, yung um, Casiguran, Juban, Irosin, uh, sila, sila po yung uh, papunta po doon yung um, yung abo. And again, uh, yung uh, babanggitin ko lang yung uh, barangays na, na nasa loob ng uh, permanent danger zone, yung Barangay San Jose sa may Bulusan, Santa Barbara sa may Bulusan, San Francisco sa may uh, Bulusan, San Roque sa Bulusan, and uh, meron din tayong uh, um, Kog, Barangay Cogon sa Irosin, uh, Mapaso sa uh, Irosin, uh, Anog, Barangay Anog sa Juban, um, Inlagadian sa may Casiguran, Barangay Mabini sa Casiguran, uh, Bagsangan sa may Irosin, uh, San Ramon sa may Barcelona, and uh, Monbon sa may Irosin, Patag sa may uh, Irosin din, Puting Sapa sa may Juban. Uh, yun yung fourteen barangays na, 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 napaloob sa uh, permanent danger zone natin. So again, recommendation natin, wala po sanang tao papasok doon sa uh, permanent danger zone natin.